Nga ba gamitin itong mga sounds na hindi ka makaka-copyright or pwede mo siyang kopyahin sa may TikTok na hindi ka makaka-copyright. So, sa mga baguhan na kagaya ko, no, sundan nyo lang ito. Sa mga may alam na, mag-scroll up na lang kayo. Manood na lang kayo ng mga magic ko, no? So, sundan po ito and hoping po na matutunan po natin or makuha natin, no? So, ito po ay base sa aking experience din na natutunan ko din sa mga malalaking or yung mga big content creator na yun din ang kanilang gamit, no? So, yan. Hindi po ako expert, pero ito po ay base sa aking uh, karanasan or aking experience sa aking pagre-reels. Okay guys, so punta po tayo sa ating TikTok apps. Ayan. And then, search po natin yung viral dance or viral sounds. Ganun. So, yan. Viral TikTok dance. Try natin yan, no? Yan. Pili lang po kayo kung anong gusto nyo po dyang sounds. Yan. Pili tayo. Ah, dito. Yan. Tapos, i-click lang po dun sa gilid, itong arrow. And then, <clears throat> hanapin po natin yung download. Ayan, downloading na po siya, guys. Okay, and then, after that, balik na po tayo sa ating CapCut. Punta tayo sa ating CapCut application. Ayan. Mm. Tignan na, eh, wala akong nagawang ano dito. Mag-new project na lang tayo. Tapos, maghanap kayo ng ginawa niyong video. Try natin tong aking sayaw kahapon. I-mute natin ha. Yan. And then, punta kayo sa audio, sounds. Hanapin ang extract yun ha. Extract. Ayan, extract. Then, hanapin natin yung video na download natin kanina. Yan. Oh. Lakasan natin. Hmm. Ganyan na po siya. Ayan. So, huwag natin gamitin ang buong tugtog, no? Kahit i-cut natin ng ten seconds. Then, i-delete natin yon. And then, punta po tayo. Hanapin natin sa baba ang speed. Ayan. Tapos, pwede natin ilagay na one point one, one point two, ayan, one point two. Ayan. Ayan na. Hana, tapos sa baba, hanapin din natin yung audio effect. Audio effect. Yan. Pwede po natin gamitin yung high, low. Oh, gusto ko itong high.
Yan. Masyadong mataas. Yan. Yan. Laruin lang po ninyo yung adjustment niya. And then, i-check na natin. Check. Yan. So, ganito na ang kakalabasan niya. Yun. O, diba? Hindi siya copyright. Yun. So, pwede nyo pong dagdagan siya ng mga ibang sounds kung gusto nyo. Pero at least, yan na nga, hindi siya magka-copyright. Ayun. Ganun lang po siya kadali guys, no? So, pwede nyo pong dagdagan ng ibang music yung sa huli para sa ganun is may music siya hanggang matapos ang iyong reels or nasa inyong diskarte na. Pero at least hindi makaka-copyright ang iyong first na tugtog, first na gagamiting sound. So, yan na po. Pakishare naman po itong ating video. Bye-bye!